Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pumasok si Jesus sa Jericho at naglakad sa kabayanan. Doon may isang mayamang puno ng mga publikano na nagngangalang Zaqueo. At pinagsikapan niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit siya'y napakapandak at dahil sa dami ng tao, hindi niya makita si Jesus. Kaya't patakbo siyang nagpauna at umakyat sa isang puno ng sekomoro upang makita si Jesus na magdaraan doon. Pagdating ni Jesus sa dakong iyon, siya'y tumingala at sinabi sa kanya, "Zaqueo, bumaba ka agad, sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa bahay mo." Nagmamadali siyang bumaba at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. "Nakikituloy siya sa isang makasalanan," wika nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi, "Panginoon, ibibigay ko po sa mga dukha ang kalahati ng aking ari-arian. At kung ako'y may nadayang sino man, apat na ibayo ang isasauli ko sa kanya." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang kaligtasay dumating ngayon sa sambahayang ito. Lipi rin ni Abraham ang taong ito, sapagkat naparito ang Anak ng Tao upang hanapin at iligtas ang naligaw." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes ng ika-33 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating pong mga pagbasa sa araw na ito, maganda po na muli tayong mapaalalahanan tungkol po sa isang katotohanan na tayo pong lahat ay tumatanda na. Pero ang tanong, tayo ba ay tumatanda ng may pinagkakatandaan o tumatanda tayong paurong?
Sa unang pagbasa, ito yung isang halimbawa din, no? Si Eleazar. Sabi dito, 90 years old na siya. Pero sa kanyang edad, no, dahil pinipilit nga siyang kumain ng ipinagbabawal, pero siya po ay nanindigan na ayon sa kautusan, sa aral ng Panginoon na kanyang natutunan, hinding-hindi niya ito gagawin alang-alang sa pananampalataya, sa pagsunod sa kautusan. Medyo matindi yung hamon, no? Kasi ang pinangahawakan niya, anong maiiwan niya sa mga kabataan? Anong masasabi ng mga kabataan na kung kailan siya tumanda, saka pa siya nanghina? At yung meron pang balak, no? Kunyari lang naman, di ba sabi, no? Kunyari lang naman, kakainin mo. Pero iba yung ipapakain namin sa'yo. Pero ganun pa rin, sabi niya, magsisinungaling pa rin siya. Kaya nanindigan siya na kahit siya patayin, hinding-hindi niya susuwayin yung kautusan. Yung pagkain na ipinagbabawal, hindi niya ito gagawin. Di ba? Napakagandang halimbawa. Sa Ebanghelyo, ando dito rin si Zaqueo. Isang may edad na rin, tumanda na rin. Tumanda na sa paggawa ng kasalanan, yung pagtatrabaho dahil siya nga po ay maniningil ng buwis na itinuturing na makasalanan. Pero nang makita siya ni Jesus, nang imbitahan siya ni Jesus, no? Sabi, Zaqueo, bumaba ka agad, nais kong tumuloy sa bahay mo. Hindi naman si Zaqueo ang nag-imbita, ang nag-initiate. Gusto lang ni Zaqueo makita si Jesus. Pero si Jesus, nakita siya at ninais niyang tumuloy sa bahay nito. At doon din nagkaroon ng kusang pagbabago kay Zaqueo. Kaya ito ang mga tauhan na tumatanda ng may pinagkakatandaan. Yeah, minsan nakikita natin, no? Gusto nating nirerespeto tayo ng mga kabataan, ng mga anak ninyo, ng mga apo ninyo, pero karespe-respeto ba ang naririnig nila sa atin? Ang nakikita nila sa atin? Lalong-lalo na, no? Di ba? Minsan gusto natin silang magsimba, pero tayo, simba ng simba, pero hindi nakikita sa atin yung kagandahang asal o pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Kaya napakahalaga po yung impluwensya Yung naidudulot natin, no? Yung nakikita at naririnig sa atin. Sa usapin ng kaguluhan sa ating lipunan, no? Lalo na pagdating sa politika, ewan ko ba, no? Kung anong meron sa politika. Ang dami nang tumanda sa politika, no? Bata pa lang ako, nandiyan na sila. Hanggang ngayon, no? Magpi-50 na ako, nandiyan pa rin sila. Kinakamatayan na nung iba yung katandaan, pero anong impluwensya ang naidulot nila? Katotohanan ba? Paano mamuhay sa katotohanan? O paano mamuhay sa kasinungalingan? Hindi naman po lingid sa inyo, no? Nakakalungkot lang maging ang pamilya nasisira dahil sa politika. Kagabi, napanood natin, kahit ngayon sa mga social media, kung paanong siraan ng isang kapatid ang kanyang kapatid. At yung paninira, yung siraan, hindi ko rin maintindihan, no? Pinapalakpakan natin at tumihiyaw tayo habang sinisira ng isang kapatid ang kanyang kapatid. Ganyan ang nangyayari sa politika. Pero sabi ko nga, matatanda na ang mga ito. Ano na lang iisipin ng mga anak, apo, na maririnig ito, na sinisiraan ang, di ba, yung anak mo, anak niya, sila naman ang mag-aaway. Kaya maganda po, no? Kung tumatanda na tayo, minsan may mga bagay na kailangan talaga natin na mas maging malawak ang pangunawa. May tampuhan, may away sa pamilya, pero at the end of the day, pamilya mo pa rin yan. Pero yun nga lang, dahil nga wala tayong pinagkakatandaan, ang mas nananaig sa atin, pera, posisyon, kapangyarihan, kaya kahit sinong masira, wala tayong pakialam doon. Kaya mahalaga po na tinatanggap natin ang paanyaya ni Jesus. Nais niyang pumasok sa mga buhay natin. At kapag pinapasok natin, doon magsisimula mula sa atin din ang pagbabago. Amen.